Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng buwan ng Mayo at tulad ng dati, matatanggap nyo na naman ang libre at walang bayad na weekly horoscope. At siyempre pa, ang ating weekly horoscope ay two in one. Nalaman nyo na ang inyong kapalaran sa linggong ito, ay maaari nyo pang basahin ang isang nobelang hinango sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At sa mga wala pang sipi ng nasabing aklat, ay bilang patikim, ay sinerialize natin ang nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo habang umeere ang Weekly Horoscope. At ito'y pakikipagsapalaran ng isang bata na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. Kaya't hinalughog niya ang lumang baol ng kanyang lolo Damiang Agimat na iniingatan naman ng kanyang amang si Sabater. At nang wala ang matanda ay binasa at binuksan niya ang mga aklat sa loob ng lumang baol at marami pang lihim na bagay ang nasa loob ng lumang baol kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. At sa kasalukuyan ay nasa ika forty-seven labas na tayo ng serialized ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo at kasalukuyang binabasa ni Aryabata ang isang aklat hinggil sa Testamentum ni Haring Solomon, kung paano niya pinatawag o sinumo ng mga espiritu upang katulungin sa paggawa ng maringal na templo ni Yahweh sa Jerusalem. At Ini, inisa-isa ni Aryabhata ang seventy-two pangalan ng nasabing mga espiritu at kung paano ito isusumon o tatawagin. Kaya't basahin nyo lang ang description sa ilalim ng weekly horoscope na ito at matutunghayan nyo ang ika forty-seven labas. At para masubaybay nyo ang mga nakaraang labas ng sikreto na okultismo at mistisismo, ay balikan nyo lang ang mga nakaraang weekly horoscope. Hanapin nyo yung unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, ikaapat na labas, hanggang makarating kayo sa ika forty-seven labas at nang matutunan nyo ang sikreto ng okultismo at mistisismo. At ngayon ay matatanggap nyo na ang inyong weekly horoscope sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Mayo upang malaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa ikalawang linggong ito ng buwan ng Mayo. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, May eleven to seventeen, twenty twenty-five. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Mamamangha ka sa mga pangyayari sa linggong ito. Kusang kikilos ang kapalaran upang ang kabuhayan mo ay madagdagan ng madagdagan pa. Hindi lang kabuhayan mo ang madadagdagan. Literal na sa panahong ito ng mga bulaklak at ng Flores de Mayo ay magkakapera ka ng malaking halaga. Kaya lagi kang magpasalamat sa nasa itaas. At bilang pasasalamat, mag-alay ka ng bulaklak sa ibabaw ng iyong altar. Sa ganyang paraan, mula ngayon, lagi nang mamumulaklak at mamamalagi sa iyo ang mga swerte at magagandang kapalaran.
Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero five, fourteen, twenty-one, twenty-eight, thirty-one, at forty-five. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Hindi nilikha ang mga paa ng tao para siya ay umatras, kundi ang mga paa ay para humakbang pasulong. Kaya ano't naduduwag kang sumulong? Sumugod ka at harapin mo ang bawat hamon ng iyong buhay. Sa linggong ito, huwag kang matakot. Humakbang ka at mararamdaman at makikita mo. Gagabayan ka ng langit. Kaya makaasa ka na anuman ang lakad mo, anuman ang nilalayon mo, at anuman ang gusto mong makamit at ma-attain sa buhay mo sa ngayon. Walang duda, ikaw ay tiyak na magwawagi at magtatagumpay. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero four, thirteen, nineteen, twenty-seven, twenty-nine, at forty-five. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Sa linggong ito, huwag mong pagdudahan ang kagandahang loob ng isang bagong kakilala. Siya ay tapat at mabuti ang kanyang motibo sa pakikipagkaibigan sa iyo. Siya rin ang lihim na padala ng langit upang ikaw ay tulungan at bigyan ng swerte at magagandang kapalaran. Kaya patuloyin at i-welcome mo na siya ngayon sa iyong puso at sa iyong buhay. Kapag ginawa mo yan, makikita mo, tuloy-tuloy na ang iyong ligaya at tagumpay.
Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero three, twelve, eighteen, twenty-six, thirty-eight, at forty-four. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa linggong ito, hindi ka na dapat pang malungkot at alalahanin pa ang mga nakaraang kabiguan. Dahil sa panahong ito ng iyong buhay, kahit saan ka magpunta, hinihintay at sinusundan ka ng swerte. Pero hindi ka naman dapat umalis sa kasalukuyan mong kinalalagyan. Dahil sa ngayon, patuloy kang gagabayan at babantayan ng magaganda mong mga kapalaran na tulad ng isang maningning na bituin, laging nakatanglaw sa iyong mga daraanan. Nangangahulugan din ito na kahit saan ka pumunta o kahit na wala kang gawin, ang mga swerteng may kaugnayan sa material na bagay at sa malalaking halaga ng salapi ay patuloy na darating sa iyong buhay. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero two, six, nine, twenty-one, thirty-three, at forty-two. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Ang isa ay dalawa ang kasunod at ang dalawa ay tatlo ang kasunod. Kaya naman, sa linggong ito, matutulad sa maayos na pagkakasunod-sunod ng mga bagay ang iyong pag-asenso. Ang iyong puhunan ay magsisimula sa maliit na halaga, ngunit ito ay unti-unting lalago hanggang sa tuluyang mapuno at umapaw ang iyong kabangyaman. Kaya anuman ang gawin mong pagkakakitaan, Basta tumutok ka lang ng husto, tiyak na lalago ng lalago ang iyong kabuhayan. Hanggang sa tulad ng nasabi na, walang pagsala, walang sablay, ikaw ay yayaman nang hindi lang mayaman, kundi ubod ng yaman talaga. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero seven, fifteen, nineteen, twenty-four, thirty-seven at forty-five. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Magaling kang magpayo sa iba, kaya ang pinapagawa sa iyo ng langit sa linggong ito ay ang payuhan mo ang sarili mo. Upang palarin at swertihin ka, ipayo mo sa sarili mo na pasunurin ang sarili niya. Magagawa mo ba yan? Gawin mo upang tuloy-tuloy ka nang lumigaya at umasenso. Hindi lamang sa larangan ng pag-ibig at pakikipagrelasyon, kundi maging sa larangan ng salapi at material na mga bagay ay suswertihin ka at sasagana ang iyong kabuhayan. Basta't panaigin mo lamang ang nasabi ng formula. Payuhan mo ang sarili mo at gawin mo ang anumang ipapayo mo sa kanya. Ngayon na. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero one, five, thirteen, eighteen, twenty-nine, at forty-three. Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Sa linggong ito, matutupad ang lahat ng pangarap mo kahit imposible. Kahit akalain mo pa na ito ay hindi mangyayari. Oo, ito ay matutupad.
Sapagkat noon pa man, itinakda na ng langit na ang mga bagay na imposible ay talaga namang mangyayari. At ang mga imposibleng mga bagay na ito ay may kaugnayan sa pagdating ng libo-libong halaga ng salapi, malayuan at malapitan na mga paglalakbay, karangalang panlipunan, at ang biglang pagdating ng isang maligaya at nakakikilig na pag-ibig. Mapalad na kulay ang old rose. Maswerteng numero three, sixteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-three, at forty-five. Scorpio. Silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Sa linggong ito, huwag kang mainip. Nakahanda na ang mangyayari. Bibigyan ka ng langit ng mga kaibigan na talagang maaasahan mo. Higit pa sila sa mga kapamilya mo. Sila rin ang magtutulak sa iyo para ikaw ay magtagumpay at maging maligaya sa buhay mong ito. Bukod sa mga swerteng kaibigan, pagkakalooban ka rin ng langit ng dagdag pang mga swerte na may kaugnayan sa salapi at material na mga bagay. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero four, eight, twenty-six, thirty-one, forty, at forty-two. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, napakalinaw ngayon ng iyong liwanag. Ikaw ang magiging ilaw ng mga humahanga sa iyo.
Gagabayan mo sila hanggang sa sila ay magtagumpay at lumigaya. Habang lumiligaya at nagtatagumpay ang mga taong ginagabayan mo, gaganti sa iyo ang langit. Kaya naman, tuloy-tuloy naman ang dating sa iyo ng doble-dobleng swerte at makapal na halaga ng salapi na maraming marami talaga. Nasukdulang unti-unti ng ikayaman ng inyong pamilya. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero five, fourteen, seventeen, twenty-eight, thirty-six, at forty-five. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Sa linggong ito, huwag kang maniwala na may bukas pa. Kung nararamdaman mong ikaw ay malungkot, wala kang dapat gawin, kundi ngayon na rin magsaya. Oo, huwag mong sayangin ang gintong buhangin na umaagos sa orasang kristal ngayon. Kung may pagkakataon ka pa at lakas, ngayon mo na rin saidin ng lubos ang sarap at mga pagpapala ng langit sa harap ng salamin. Sabihin mo sa iyong sarili, ngayon na ang lahat sa akin. Magtatagumpay ako, lalo pang yayaman at magiging maligaya. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero two, seven, eleven, sixteen, twenty, at twenty-nine. Aquarius, silang isinilang mula kadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa linggong ito, nakita ng nasa itaas ang iyong kalungkutan at pangangailangan.
Kahit hindi ka kumikibo, unti-unti nang papawiin ng langit ang iyong mga suliranin. Magiging masaya na ang pasok ng buwan ng Mayo, tagos hanggang sa panahon ng Kapaskuhan, at may bonus pang maraming maraming regalo na may kaugnayan sa makapal na halaga ng salapi, sa pamumulitika, sa pag-ibig, sa malapitan at malayuang mga paglalakbay, at sa isang lihim, ngunit masarap at nakakikilig na pagniniig. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero one, nine, twelve, twenty-five, thirty-three, at forty-two. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa linggong ito, hindi ka bibiguin ng langit sa mga hinihiling mo. Hindi mo rin dapat biguin ang langit sa ipapagawa naman sa'yo. Tulungan mo ang mga taong malalapit sa puso mo na labis na naghihikahos sa buhay sa kasalukuyan. At pagkatapos, tulungan mo rin ang mga naghihirap at wala nang maaasahan pa sa buhay na ito. Makikita mo kapag ginawa mo yan. Kapag naging matulungin ka, ngayong panahong ito ng mga bulaklak, maraming mga biyaya ang siksik, liglig at umaapaw na mga pagpapala ang patuloy na ididilig at ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad ang kulay ang gold. Maswerteng numero one, five, nineteen, twenty-three, thirty-four, at forty-four. Maraming maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At kapag wala kayong magawa ay iniimbitahan ko kayong pasyalan ang ating playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. Ano-ano bang matututunan mo sa playlist kaya dapat kang mag-subscribe at pindutin ang notification button o notification bell. Kapag napanood mo ang ating mga playlist, nandyan ang swerteng guhit ng palad. Pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng palmistry o guhit ng palad. At malalaman mo rin kung ano ang mga palatandaan sa guhit ng palad na ang isang individual ay yayaman. Bukod sa swerteng guhit ng palad, mayroon din tayong swerteng numerology. Sa pamamagitan ng birth date at destiny number, ay malalaman mo kung sino-sino ang mga individual na yayaman sa pamamagitan ng birth date. At bukod sa swerteng guhit ng palad, swerteng numerology, mayroon din tayong swerteng handwriting and signature analysis. Sa pamamagitan ng graphology o pag-aanalisa ng sulat kamay at signature, malalaman mo ang kapalaran ng isang individual at kung ano ang palatandaan ng mga signature na yayaman. At siyempre pa, meron din tayong punsoy tips na playlist upang ikaw na lang mag-isa mo ang magpunsoy sa iyong bakuran, sa iyong bahay at sa iyong business site. Hindi ka na babayad ng malaking halaga, panoorin mo lang ang swerteng punsoy tips na playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio. At bukod sa swerteng punsoy tips, meron din tayong hinggil sa interpretasyon ng mga panaginip. Ang swerteng mga panaginip at lihim ng mga panaginip. Kung saan ang interpretasyon ay binase natin sa psychologist na si Sigmund Freud at si Carl Jung. Kaya ang pag-i-interpret ng mga panaginip sa playlist nating Swerteng Panaginip at lihim ng mga panaginip ay malascientific na paraan. At bukod dito, meron din tayong swerteng horoscope. Inisa-isa natin ang horoscope o zodiac sign na Aries hanggang Pisces upang malaman niyo ang formula o paraan upang mas madali kayong magtagumpay at lumigaya sa buhay. At meron din tayo, pinaka-latest natin ay ang swerteng nunal. Mga palatandaan ng nunal na yayaman ay mapapanood ninyo sa ating swerteng nunal na playlist. At ngayon ay meron din tayong prediksyon twenty twenty-five para malaman nyo naman ang inyong kapalaran sa taong ito ng Wood Snake. At ang pinakabago natin ay ang mga pampabuenas, lucky charm, anting-anting at talisman sa bawat zodiac sign. At sa ngayon ay nasa Taurus na tayo. At sa susunod ay Gemini naman, at hanggang matapos natin ang mga swerteng talisman, lucky charm at mga bagay-bagay na pampaswerte sa bawat zodiac sign. At muli, maraming salamat at magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.